Walang pera. Sanla.
Geng, geng, geng! So, ayan, welcome to my YouTube channel. So, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid.
Remote ng TV, yaman na dyan.
Araw ng
Uy, susi!
Sabado, gabi.
Yung susi!
Hulaan niyo kung nasan ako. Tara, mababa tayo.
Yung ano, pagkain, huwag ka dyan naglalagay.
Nga pala, 2 days na lang. Birthday niya na! Ay, yun oh! So, <laughs> chill, chill, chill muna tayo dyan ha. So, mga nandiyan sa lugar namin, stay put lang kayo dyan.
Di pa, to ano pa. Sa 22 pa yun.
Oo nga. So, tara, ikot muna kami.
Asan yung ano? Ay, ito magtsatsapatos ako.
Ito nga po pala mga kapatid yung aming tinuluyan. Simple lang. Simple lang pero ra. So, tara. Ikot tayo.
Teka pa, mag-ano ako. Sakit ng tsinelas ko eh.
Mag-ikot kami.
Mag-iikot.
Tara.
Asay, susi!
Ikaw.
Halika na, ikot tayo doon.
Wala.
Tanga, kasama naman kami.
Naikot niya na nga eh.
Saan tayo? Dito ka, hindi nga pwede.
Tingnan to guys ha, paglabas ko ha. Ayun o. Oh, ha. Oh. Ano ba yan? Baba tayo. Alam niyo na, mga hunting tayo ha. Mga hunting tayo ng mga naka.
Gawin na yun, gawin.
Na.
Wait lang!
Ang ganda nyo no. So, ayan, nagbibihis pa sila. Madam.
Balik naman.
Kailangan sila sa baba.
Tara kalbo ah! Tok, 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 pakikiko, alemang. Sa dagat na tatain na ako sa inyo.
Ito yung hotel namin.
Kahit naman makikita kita. Mama,
Ay, sorry. <laughs> Sino ba yung akala ko si Commander? Hoy, asan ka na ba? Akala ko sino yung nakasabay ko. Akala ko si Commander. Iba pala.
So yun guys, ito yung lugar dito sa naupahan naming hotel. Pagtawid mo ng mga ilang hakbang, dagat na siya. Kaya masarap mag-ikot ngayon. Napakalapit ng aming hotel.
PNKS.
Oh, ayan. Tara, Chi, hintayin natin si mami mo, tara. Chi! So, saan ka nagpupunta?
Panghukay ko.
Ha?
Ayun na yun naroon panghukay.
Yung?
Panghukay yun naroon. Panghukay. Panghukay. Ay,
Huwag mo itutok sa mukha mo.
Hindi ah.
Tutok mo doon sa mga ano.
So, yan guys, ikot muna kami ngayon. So, babalik na rin ko muna yung camera. Time.